<clears throat> Mapagpalang umaga, kaibigan. Galaw-galaw. Yan. Kanina pa ako gumalaw, galaw-galaw po eh, pagkamulat ng mata ko. Salamat, Panginoon Diyos, sa binigay mong masarap na tulog sa aming kagabi, na natulog po kaming mahimbing. Salamat, Panginoon Diyos. At ginising mo po kami, nataglay ang buhay at ng lakas na nagmumula sa iyo. Salamat po, Panginoon Diyos. Galaw-galaw. Kita niyo po. Kahit nasa bahay ka lang, eh, oh. Yung tuhod mo. Oh. Yan. Yung nasa Tai Chi, ganito po yan. Yan, pinakikita ko yun. Yan. Meron pa, ganyan. Ha? Yan. Opo. Ito tuhod. Ah, kahit ano lang po, may galaw-galaw niyo po yung katawan niyo. Yung bibig rin, pwede rin. Yung doktor, sinasabi niya, kaya mong inganga. Sabi niya. Tapos hindi lang galaw mo, sabi niya. Yung parang nilalabas mo. Turo ng doktor yan. Di ko alam yan eh. Ngayon, binigyan ako ng garlic water with kalamansi ng Panginoon Diyos. Ayan. Kasi mainit po eh. Ano? Kita nyo naman ang lalagyan. Ang laki. Oh. Kita nyo? Tapos may three in one. Yung three in one, ito po, na kape, original. Barakong kape, malunggay, at saka po luya. Pinakulo ko po yan, kulong-kulo yan. Yan.
Natural na three in one. Almusal yan naman. O, nabibili lang po sa mga tindahan dyan. Pansit. Ano po? <laughs> Lahat yan bigay ng Panginoon Diyos. Salamat Panginoon sa binigay mo pong ito sa amin. Sa akin, garlic water with kalamansi, kape at saka almusal. Bakit dapat pasalamatan ng Diyos? Gawa labing-siyete, twenty-four, twenty-five. Ang Diyos, siyang Panginoon ng langit at lupa. Siyang may gawa ng langit at lupa. Siya rin ang nagbibigay buhay, lakas, hininga sa lahat ng tao, pati po pangangailangan. Siya ang nagbibigay ng lahat. Siya ang provider. Sa loob ng bahay, ang provider ang tatay. Ano po, sa spiritual, lahat ng bagay hanggang sa spiritual, ang Diyos naman ang provider. Yan. Tandaan niyo po yan, kaibigan. <clears throat> Kaya dapat lamang na pasalamatan ng Diyos na siyang lumikha sa atin. Yan. Galaw-galaw. Pati yung aso po namin, si Summer, meron din siya. Ito. Kita niyo po. <laughs> Si Summer po, yung pet alaga, nakahaliwan. Man best friend. Tandaan niyo po yan. Man best friend. <laughs> Ang pagkain niya, hindi po tira-tira. Hindi tira-tira. Dahil man best friend, hindi tira-tira. Yan luto nga, ano po yun, adobo. Pagkain tao, pagkain ng aso. Ganyan po ako mag-alaga. Hindi yung ipakain mo tira-tira. Hindi po.
Yung iba, tira-tira eh. Wala nang, halos wala nang makuha yung aso. Kawawa. Alas otso diyes. Mga alas otso kwarenta, doon ako kakain ng almusal. Garlic. Para malunok. Iniwan ng maliliit. Yung bawang maganda sa katawan. Maganda po sa puso. Maganda sa movement bowel. Yung pagdumi mo ba, maganda. Hindi ka nahihirapan. Vitamin C, kalamansi. Kaya dagdag lakas sa katawan. Mainit. <laughs> Yung nasa loob, apat na bawang. Ayan. Kaya alas otso kwarenta, almusal time. Itong pansit, ito. Mamaya pa po kakainin ito. No? Itong kape na three in one. Ay, mamaya rin po almusalin. Kasama ng almusal.
Yan po ano. Lahat yan bigay ng Panginoon Diyos. Wala pong galing kung saan saan yan. Diyos ang nagbibigay. Mateo sais nuwebe. Ama namin Diyos, nasa langit ka, sambahin ang ngalan mo. Sa onse, bigyan mo kami ng aming kakanin sa araw-araw. Lahat ng pumapasok dito na pagkain, ano man yung pagkain, yun ang ibig sabihin, bigyan mo kaming kakanin. Kaya lahat yan, garlic water with kalamansi, bigay ng Diyos. Almusal, bigay ng Diyos. In Christ alone. <laughs> Yan kaibigan, ano po? Mahal tayo ng Diyos. Kaya dapat mahalin din natin ang Diyos. Ano po? Kung minamahal tayo ng Diyos, walang dahilan para hindi natin mahalin ang Diyos. Ano po? Oh, kaibigan, masasabi mo na bang mahal mo ang Diyos? O hindi pa? Ayan. God is good all the time. Kaya sa buhay po natin ito, lagi niyo pong tatandaan. Magtiwala po kayo sa Panginoon Diyos. Iba-iba po ang nangyayari sa buhay ng tao. Ano po? Ang mahalaga po, huwag kang bibitaw. Huwag kang bibitaw. Pero lang po akong babasahin, ano? Two verses lang po sa Bible. Ito po, Poimen Bible, Biblia ng mga pastor. Kawikaan thirty. Meron po nakalagay dito, ano? Basahin po natin. Sa singko, ang lahat ng salita ng Diyos mapapanaligan at siya ang kanlungan ng mga nananatili sa Kanya. Sais, huwag mong daragdagan ng kanyang salita, sapagkat pagsasabihin ka bilang isang sinungaling. Sa verse five, Ulitin ko, ang lahat ng salita ng Diyos, oh, salita ng Diyos, ano, ay mapapanaligan at siya ang kanlungan ng mga nananatili, nananalig sa Kanya. Napakaganda. Kung may problema ka, ang sabi, kanlungan ng Diyos. Hindi po ba yung mga shelter, bahay ampunan, kanlungan sa mga tao? Pero iba po ang Diyos. Anong sabi niya? Na mapapanaligan. Kaya, ito, eksaktong-eksakto ang salita ng Diyos. Kaya kaibigan, sa Diyos ka lang magtiwala. Huwag kang magtiwala kung kani-kanino. Yung salita ng Diyos. Na po, share mo naman kaibigan. At ikaw naman na share, i-share mo naman sa iyong kaibigan. Ito po ang inyong kaibigan kay Jesus sa araw na ito. Brother Manny Bautista. Bye-bye!